One in a million, chance of a lifetime.
Grabe. Nakakilabot.
The light show compassion and send to me the stroke of love for you.
Yeah! Grabe.
One in a million.
Grabe, Sir A A, kinikilabutan.
Masayang-masaya ang batikang aktor na si Cesar Montano para sa bagong love life ng dating misis na si Sunshine Cruz. Ito ang kanyang reaksyon nang tanungin ng isang media outlet matapos umamin ang kontrobersyal na negosyanteng si Atong Ang sa relasyon nilang aktres. Tila hinangaan pa nga ni Cesar ang katapangan ni Atong na isapubliko ang relasyon nila ni Sunshine. Saludo ako kay Atong for being man enough to admit his relationship with Shine, say niya. Mensahe niya sa dalawa, I sincerely wish that they will live happily ever after. They both deserve to be happy. Dagdag din ni Cesar, when Shine is happy, that means our three daughters are happy too. And as a father, my daughter's happiness is mine as well. Magugunitang nag-viral sa social media ang kissing video ng businessman ug ang actress na pinagpiestahan ng online ng mga netizens. At kasunod nga riyan ay ang pagkumpirma ni Atong na girlfriend niya ngayon si Sunshine. Base sa ulat nga ibinandera ng news anchor na si Pinky Webb sa programang Agenda sa Bilyonaryo News Channel noong Disyembre seventeen. Kung matatandaan, year twenty thirteen nang maghiwalay sina Cesar at Sunshine. Taong twenty eighteen naman nang mapawalang bisa ang kasal ng dating mag-asawa kung saan nagkaroon sila ng tatlong anak. After niyan ay nagkaroon siya ng anim na taong relasyon sa politician na si Macky Mathay bago mag-break noong twenty twenty-two. Si Cesar naman ay very happy ngayon sa kanyang non-showbiz partner na si Kat Angeles. Samantala, si Atong ay nalink din kay Gretchen Barretto na palagi niyang kasama noon sa pagsasabong. Pero walang naging kumpirmasyon o pagde-deny ang dalawa kung nagkaroon din ba sila ng relasyon. Samantala, bukod sa mga kissing video ay viral naman ngayon sa social media pangduduet nila Sunshine at Atong, pati na rin ang tila pagharana sa actress nga bilyonaryong negosyante.
Start to do Believe ever found. They try to convince me Pati baka mailang eh.
Hindi kita eh. Doon tayo sa ano.
Go na, nakalagay.
Baba kayo mga kamay.
The sun was shining through. The rain is down and the skies were blue. No other revelation to see. Someone was saying I love you to me.
Yeah!
For one in a million, chance of a lifetime.
Grabe. Nakakilabot.
And I show compassion and send to me as a stroke of love for you.
Yeah! Grabe.
One in a million.
Grabe, Sir A K, kinikilabutan.
Kailangan sa kanila, tulong sa vitamin D. Kaya pangit agad sa rama, matibay. Kaya brand lang ang gatas na may one hundred percent vitamin D. Tibay na agad sa buto. Bear Brand. Nakakatakot ang sa mga bagong mga sa pamilya, bagong lugar, bagong mukha, bagong karanasan, pero bahala na. Kailangan katatagan. Kasama. At buti na lang, may Power Plus ako sa pagkakatiwalaan. Kaya mahirap man ang pagdadaanan, pagtatawanan, bukas, sabi dapat palaban. Power Plus, ang saluhin ko.